Yan mga ka-idol, mga kagala, nagpakulo na ako ng ano, nagpakulo na ako ng sibuyas, kamatis, tanglad. Yan. Dahil Father's Day ngayon. So, ang mga minahal natin ngayon ay nagpapahinga sila ngayon dahil Linggo. So, tayo naman Father's Day ang gagalaw. Yan. Tikman na natin kung medyo lasa na. Para paggising ng mga ma'am natin ay luto na. Kakain na lang sila at uupo, wala nang gagawin. Okay? Tikman natin sa sabaw. Ah, sarap. Tama-tama lang. Ito na yung isda na hinanda ko, isdang ano, malapad. Di ko alam kung anong tawag nito na isda, pero hinati ko sa dalawa. Yung ulo tagpaksiw, yung isa sinabawan. Yan. Tapos naghanda na rin ako ng talbos ng kamote. Pakuluin lang natin. Yan. Pakuluin lang natin yung isda ng 30 minutes. Yung pinakuluan natin bago ilunod natin yung isda, mga kagala, okay? So takpan natin up ng 15 minutes. Pero bago yan, nakaluto na ako ng paksiw, mga kagala. Yan. Sinarapan ko kasi pa si Commander ay tulog na. Dahil Father's Day ngayon, so tayo muna gagalaw. Ayan. Tikman natin. Wow, asim. Shout out dyan sa lahat ng mga followers ko. Shout out dyan sa lahat ng mga content creator dyan. Happy Father's Day sa lahat. Okay? So mga kagala, so habang pinapakuluan ko yung nagpapakulo pa ako ng 15 minutes. So shout out muna tayo sa pare ko nagbigay ng bagoong. Ayan. Bagoong ng Danyas, bagoong ng galing Batangas. Salamat sa iyo, ano, pare, Sir Patulot. Yan. Bagoong ng Danyas. Masarap po to sa sausawan ng okra, talong, kamatis. Basta't sausawan po siya. Yan. So yun lang mga ka-idol. Shout out dyan sa pare kong masisipag, sa lahat ng mga gwardiya dyan, okay? Shout out sa lahat. Yan.
Pagkatapos yun, sausawan sa isda, okay? Inuulit ko, shout out sa bagoong ng Danyas ng galing Batangas. Pre, thank you at maraming salamat. So yan na. Niluto ko na at nilunod ko na yung isda, mga kagala. So dahil pinakuluan ko na ng 15 minutes para mahalo. So yung isda kailangan hindi masyadong durog-durog, para katamtaman lang, para hindi siya madurog masyado. Pagkuha. Ayan. Hindi po ito pang ano, pambahay po ito mga kagala. Tikman muna natin yung sabaw.
Kulang tong manok.
Tikman natin yung sabaw kagala kung tama-tama at tama lang timpla. Kita mo yung umuusok-usok pa. Sarap. Yung dila ko masusunog mga kagala. Yun oh. Yan kagala, sakto-sakto lang oh. So yun lang mga kagala, hanggang dito lang muna ako. Dahil luto na at gigisingin ko na si Commander dahil kakain na. Dahil Father's Day ngayon. So shout out pala sa lahat ng mga Father's Day. World Father's Day, okay? So maraming salamat. Thanks for watching. Please like and share sa mga bagong upload na video. And please click the notification bell sa mga susunod na video. Okay? Thank you and God bless po. Bye!